Wave Beats Music.
Tagay pa, tagay pa. May isang kahon pa tayong alak dyan mga pare. Masyado pang maaga.
Paring Kaloy, dalawa lang yan. Tatamaan ka ng alak na yan o tatamaan ka ng anak mo? <laughs>
Tama si paring Undoy. Tumawag na rin si Missus Umuwi na raw ako at magpakulo ng luya. Masakit raw ang lalamunan niya at masama raw ang pakiramdam niya eh.
Pambihira naman paring Berto. Oh. Nagpapalambing lang yan si misis
Naku pare, bihira dumaing ang sakit ng katawan si Missus Lasat ko na to ha at uuwi na ako. Bukas na lang natin pag-usapan yung plano mong poultry pare ha.
Buhay nga naman oh. Kapag limitado ang pasada, walang problema kahit mag-inom tayo gabi-gabi. Dahil hindi naman natin kailangan gumising na maaga eh. Limang araw straight na tayong ganito mga pare ah. Mas natatakot na ako sa atay ko kaysa sa COVID. <laughs>
Paring Undoy, mabuti ka nga at may naipapasada ka kahit paano. Samantalang ako, mula nang malugi ang huling negosyo dahil sa COVID.
Nako, nako, nako. Umuwi na tayo at baka kung saan pa mapunta ang usapang ito.
Oo, sige na, sige na, sige na. Sabihin mo kay Tonyo bukas, hindi na siya pwedeng mawala ah. Parang tinataguan tayo eh. Ilang establishmento nagtigil operasyon. Mga manggagawa di inaasahan ng bakasyon. Mga jeep ay nagtigil pasada, walang transportasyon. Bubuhay sa ayuda at sa kakaunting donasyon. Ako si Kaloy. Ito ang aking kwentong pandemya.
Kaloy, gumising ka na dyan. Samahan mo muna ako sa center. Ang agang tumawag ng anak mo. Magpalista na raw ako sa bakuna kontra COVID nineteen.
Ngayon daw ang pagpapalista sa mga senior citizen.
Nay, ang tanda at ang hina nyo na. Wala tayong kasiguraduhan kung anong magiging epekto ng bakuna na yan.
Kaloy, magtiwala ka naman sa anak mong nurse. Nagpabakuna na mismo ang anak mo sa ospital nung nakaraang linggo. Libre naman yun at para sa lahat.
Ay nako, saka na kayo, Nay. Kita nyo, konting paglalaba, inuubo na kayo. Yan pa kayang epekto ng bakuna. Unahin nyo na muna yung ibang matatanda na makita nyo ang epekto ng bakuna na yan. Teka, saan nyo ba dadalhin yung mga gulay na hinugasan nyo?
May nagtayo ng community pantry dyan sa kanto. Dalhin mo nga itong mga ito. At bilin na bilin ng anak mo na huwag na huwag akong lalabas. <clears throat>
Nagtatanim ba kayo ng gulay para kainin natin o para ipamigay? Halos lahat ng bumati sa inyo kahapon, nabutan nyo ng upo at sitaw. Sina Ondoy at Berto, pinabaunan nyo pa kagabi.
Kaloy, ano ka ba anak? Panata ko na ang tumulong dahil sa naranasan nating hirap. Pasasalamat ko yan sa Panginoon na hindi nawala ng trabaho ang anak mo. Ligtas tayo at nakakakain tayo araw-araw.
Sige na, sige na, sige na.
<clears throat>
Dadalhin ko na ito doon. At huwag nyo na akong pilitin na samahan kayo sa center. Dahil hindi kayo magpapabakuna. Uminom ho kayo ng gamot sa ubo. Meron dyan sa kusina. Krisis sa kahirapan, krisis sa kalusugan. Tuloy na kinakaharap ang sambayanan. Ano, sino, saan, paano at hanggang kailan? Tanong na gumugulo sa bawat mamamayan.
Kaloy, ito ang telepono. Kausapin mo anak mo.
Tay, bakit naman ho hindi niyo sinamahan ng inay sa center? Noong nakaraang linggo ko pa ho sinabi sa inyo na ipalista niyo siya sakaling babakunahan kontra COVID nineteen ng lahat ng mga senior citizen. Alam niyo naman ho na...
Ay naku, Melissa, kung tumawag ka lang para pagalitan ako dyan sa bakuna na yan, paulit-ulit kong sasabihin sa'yo na mahina na ang katawan ng lola mo at hindi niya kakayanin ang epekto ng bakuna na yan.
Tay, ako ho mismo ay nakakuha na ng unang turok ng bakuna ko dito sa ospital. Pagkatapos ng dalawampu't walong araw, makukuha ko ng ikalawang turok at makakamit ko na ang proteksyon kontra COVID nineteen. Teka, inuubo ho ba ang inay? Kailan pa yan? At bakit inuubo ang inay gayong hindi naman siya lumalabas? Huwag niyo sabihin gabi-gabi na naman ang inuman dyan sa bahay. Tay naman!
Huwag mo kaming alalahanin dito, anak. Ikaw ang mag-ingat dyan sa trabaho mo sa ospital. Diyan lang naman sa inyo uso ang COVID eh.
Tay, hindi ho biro ang COVID. Makinig naman ho kayo sa akin.
Anak, salamat nga pala sa binigay mong pangpuhunan. Nag-usap kami ni Berto kagabi. Sa kanya ako bibili ng limampung sisiw.
Kagabi? Bali nag-inuman na naman nga ho kayo.
Tay, doble ingat naman ho tayo. Kaya nga ho ko bumukad ng bahay para hindi ko kayo mahawaan ng inay kung sakaling may masagap akong virus dito sa ospital.
Huwag ka nga masyadong praning, anak. Maayos kami dito ng lola mo.
Basta makinig ho kayo sa akin, Tay. May duty pa ho ako. Ipalista niyo na hong inay sa center para mabakunahan kontra COVID nineteen. At agapan niyo na rin ho ng gamot ang ubo ng inay. Mamaya na lang ho ulit ako tatawag.
Ay, naku, Nay. Manang-mana sa'yo ang apo nyo.
Kaloy, nagpapaalala lang naman ang anak mo.
Paulit-ulit na lang ho tayo, Nay. Ilang araw ko na ho nakakainuman yung mga yan. Ito na nga lang ang libangan namin.
Kaloy, <coughs> wala rin namang sigurong masama kung makikinig tayo. Nanonood ako ng mga balita at marami na rin talagang senior citizen ang nagpabakuna. Ligtas iyon at epektibo, Kaloy. Sayang naman ang proteksyon na makukuha kung sakali. Bahala ka, walang maglalaba para sa iyo pag namatay ako.
Marami ang takot sa kalabang hindi nakikita. Kailan ba matatapos itong pandemya?
<coughs> Kaloy, anak, pagkulo mo nga ako, anak, ng oregano para mawala itong ubo ko. <coughs> Ngayon lang ako maglalambing sa iyo, anak. Masama talaga ang pakiramdam ko. <coughs>
Saglit lang, Nay. Itinatawagan lang ho ako. Ay, nasa na ba yung dalawang yun? Mukhang hindi ako sisiputin ngayong gabi ah. Hoy, pare! Mabuti naman dumating ka. Asan si Berto?
Paring Kaloy, masamang balita. Nagpositibo daw sa COVID nineteen si paring Berto at ang misis niya. Nasa ospital silang dalawa ngayon. Tiyak na quarantine tayo ng labing apat na araw, pare. Lalo tayong walang buhay nito. Hindi ako makakapasada. Hindi rin makakatanggap ng labada si misis. Pare, mukhang matindi ang ubo ni Aling Virgie ah. Palagay ko'y kailangan malaman ito ng B H W, lalo na at nagpositibo si paring Berto. Hindi ka ba nag-aalala?
Pare, mukhang natuyuan lang ng pawis ang inay. Normal sa kanya yan kapag naglalaba. Uminom na rin siya ng gamot at nagpakulo ng oregano.
Pare, mukhang hindi na normal yan. Pare, kung ako sa'yo, babalitaan ko ang anak mo tungkol kina paring Berto. Hindi biro ang COVID, pare. Kahit ako, natatakot ako para sa pamilya ko.
Ang mga nakasanayang kwentuhan at tawanan, nagmistulang ugong dahil sa kawalan. Ang dating nakakarindi dahil sa kaingayan, ngayon tila nakakabingi ang ating katahimikan.
Nay! Lumaban ka, Inay! Lumaban ka! Nay! Nay, lumaban ka! Nay, lumaban ka! Nay, lumaban ka, Inay! Nay, lumaban ka! Ang araw ay lulubog sa dapit hapon. Panibagong bukas ay magbibigay hamon. Sa pagkalunod ay unti-unting aahon. Sa pagkadapa ay muling babangon. Anak, kamusta ka na? Araw-araw kong pinagdarasal na nasa mabuti kang kalagayan. Ako lang ang dapat sisihin sa nangyari sa lola mo. Ako lang. Sana, sana mapatawad niyo ako.
Paulit-ulit ko kung sinabi sa inyo na hindi biro ang COVID. Matanda at mahina ng inay kaya hindi ako magtataka kung hindi niya kinaya ang virus. Hindi ako nagkulang sa pagpapaalala sa inyo na mag-ingat pero hindi kayo nakinig. Kinakailangan pa bang mawala ng inay para seryosohin niyo ang pandemyang ito?
Patawad, inay. Patawad, inay, kung sa iyo ay pinagkait ang proteksyong nararapat mong makamit. Bukas ang damdamin kahit pumikit. Haplos ng hangin hindi mapawi ang pait. Patawad, inay.
Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna.
Tara sa Vida Vaccination!
Joy! Joy! Oh, Lori, bakit? Aalis na ako. Ngayon pa lang ako makakauwi ng bahay. Miss ko na anak ko.
Sasabay na sana ako sa'yo palabas. Gusto ko na din matulog. Grabe ngayon, no? Punong-puno lahat ng ward. Sobrang daming pasyente. Pakiramdam ko bibigay ng katawan ko sa pagod at puyat. Idagdag mo pa tong bigat ng P P E. Ay. O siya, sige, dito na lang ako. Ingat ka, ha.
Hoy Joy, ano ba naman itong nababalitaan namin na sobrang dami daw ng kaso dyan sa ospital na pinagtatrabahuhan mo gawa niyang COVID nineteen? Aba, eh trangkaso lang naman yan. Pinapalala niyo lang ang tawag. Naku, gobyerno nga naman.
Oo nga naman, Joy. Piniperahan niyo lang ang mga tao. Tingnan mo itong si Berting na asawa ko, nawalan na ng trabaho dahil dyan sa COVID. Nagsara ang restaurant na pinagtatrabahuhan. Papaano na kami ngayon na ba?
Aling Marites, mawalang galang na po pero mali po ang mga paratang ninyo. Seryosong usapin po ang COVID nineteen na ito at hindi gawa-gawa lamang. Ugaliin po nating suriin ang ating mga nababalitaan. Umiwas po tayo sa fake news. Sa inyo naman po, Aling Lolita, ikinalulungkot ko po ang nangyari pero mayroon naman po mga programa ang gobyerno. Isa na po ang DOLE sa mga ito. Nagbibigay po sila ng ayuda sa mga empleyadong nawalan ng trabaho katulad ni Mang Berting.
Totoo ba naman yan, Joy? Sige na nga, makikibalita ako kay Kapitan tungkol dyan sinasabi mo.
Oh, Arika, apo. Bakit hindi ka pa kumakain? Naghugas ka na ba ng mga kamay mo? Ayan ang mahigpit na bilin ng Nanay Joy mo.
Nakapaghugas na ako ng kamay, Lola. Mm, Lola, pwede ko po bang intayin si Nanay? Namimiss ko na kasi si Nanay. Simula nang magka-COVID, hindi ko na siya nakakasama sa pag-aral at paglalaro.
Hayaan mo. Sasamahan kita magbasa mamaya para matuwa ang Nanay Joy mo.
Kailangan kasi sa trabaho bilang nurse ang nanay, apo. Kailangan siya ng doktor para magpagaling at maalagaan ang mga pasyente. Naiintindihan mo naman yan, di ba?
Opo, Lola. Pasensya na po. Naiintindihan ko po.
Oh, hala. Tapusin mo na yung almusal mo para makapag-aral ka na.
Nay? Lola, Lolo, andyan na si Nanay.
Ay, sus ko! Dahan-dahan naman na po, baka madapa ka.
Nay! Nanay Joy! Anika? Anak, miss na miss ka na ni Nanay.
Ako din po, Nay. Namimiss ko na po kayo. Pwede po ba akong lumapit?
Sorry anak, hindi muna pwede. Hindi natin alam baka mamaya may virus na pala akong dala. Mahirap kalaban ng COVID nineteen anak. Kailangan ko muna magpalit ng damit at maglinis ng katawan para mayakap na kita anak. Di ba yun naman ang palaging ginagawa ni nanay pag uuwi dito?
Okay po, Nay. Sinusunod ko din po ang mga bilin niyo, Nay. Palagi po akong naghuhugas ng kamay o nagsasanitize. Palagi din po akong nagsusuot ng mask, saka nagdadasal kay Papa Jesus.
Ayan, very good naman ang anak ko. Flying kiss nga sa nanay para makapaglinis na ako ng katawan.
Okay po, Nay. I love you.
I love you din anak. Pasok ka muna sa kwarto.
Joy, anak. Kamusta ka na? Palagi ka mag-iingat dun, ha? Baka naman hindi mo na naaasikaso at naaalagaan ang sarili mo.
Ayos lang po ako, Nay. Salamat po sa pag-aalaga ninyo ni tatay kay Anika.
Walang problema iyon. Napakalambing na bata ni Anika. Kaya wiling-wili ang tatay Lito mo.
Salamat po, Tay. Mag-iingat po kayo, lalo na at senyor na kayong pareho. Hanggat maaari, huwag nang lumabas ng bahay. Lagi niyo pong sundin ang mga public health standard na sinasabi ko sa inyo. Kayo po ba'y nabakunahan na? Nabanggit ko po sa inyo nung nakaraang linggo.
Oo, anak. Nabakunahan na kami ng nanay mo.
Kamusta naman po ang pakiramdam niyo?
Aba, ay ayos lang naman, anak. Kami ay natutuwa ng tatay mo kasi may protection na kami laban sa COVID nineteen. Ito ng mga tiya at tiyo mo ay hinihikayat ko na din na magpabakuna.
Talaga po, Nay? Mabuti po yan. Sabay-sabay nating proteksyonan ang mga sarili natin laban sa COVID nineteen.
Oh, Joy, andiyan ka na pala. Sabay na tayo.
Sige, Lori. Ay.
Alam mo, Joy, parang hindi na nababagay sa'yo yung pangalan mo. Itong mga huling araw, parang lagi ka na lang malungkot ah.
Nakakalungkot naman kasi ang nangyayari ngayon, Lori. Marami sa mga taong namamatay dahil sa virus. Marami ding mga taong hindi naniniwala sa COVID nineteen at patuloy na nagkakalat ng fake news.
Hmm, sa bagay, may punto ka nga naman.
Kaya nga dapat nating ipaliwanag sa mga taong health protocols para naman maiwasan ang paglaganap ng virus na ito.
Joy, kaya natin to. Magtiwala ka lang.
Good morning, Ma'am Belinda. Kamusta na pong pakiramdam ninyo?
Nurse Joy! Natutuwa akong makita ka. Kinakapos pa din ako ng paghinga at medyo <coughs> masama pa din ang pakiramdam ko pero nababawasan naman ito pag nakakakwentuhan kita kahit saglit lang.
Natutuwa din akong nakikita kayong nakangiti na, ma'am. Hayaan nyo, basta magpalakas lang kayo, makakalabas na din kayo dito.
Sana nga, Nurse Joy. Gustong gusto ko na makauwi at makasama ang asawa ko. <coughs> Kami na lang kasi ang magkasama sa bahay. Ang mga anak kasi namin ay parang nakalimot na ata na meron pa silang mga magulang.
Naku ma'am, wag na kayo mag-isip ng ganyan. Gagaling po kayo at makakasama nyo na din ang asawa nyo. At malay nyo, sa araw na paglabas nyo dito, nasa labas na ang mga anak ninyo at sasalubungin kayo.
Sana nga, iha. Aking ikatutuwa yan. Sana nga.
Nay, si Anika po ito. Kamusta po kayo? Sabi ni Lola, pwede na akong tumawag. Ayos naman ako, anak. Kakatapos ko lang sa trabaho. Kayo dyan, kamusta? Ayos naman po, Nanay Superhero. Anong Nanay Superhero? <laughs> Nakita ko po kasi sa T V na superhero na daw po kayo mga nurse at doktor na tumutulong sa pakikipaglaban sa virus. Saka, hindi po kayo natatakot sa virus. Ang galing niyo, Nay! Ikaw talagang bata ka. <laughs> Ginagawa ko lang ang trabaho ko, anak. Hindi naman kailangang matakot. Kasama natin ang Diyos sa pakikipaglaban sa pandemyang ito. Basta sundin lang natin palagi ang tamang protocols. Kahit sino, pwedeng labanan ang virus at pwedeng maging superhero. Ganun po ba? Pero para po sa akin, ikaw pa din ang nanay superhero ko. <laughs> O sige na nga, isa na din akong superhero. Makulit ka eh.
Nurse Joy?
Yes po. Sino po sila?
Ako si Jean. Anak ako ni Benilda Rosales.
Ah, ganun po ba? Ano po ang maipaglilingkod ko sa inyo, ma'am?
Gusto lang namin magpasalamat magkakapatid sa pag-aalaga mo sa nanay namin. Napakalaki ng pagkukulang naming magkakapatid sa kanila ni Papa.
Salamat dahil ikaw ang nakasama niya at nakapagpagaan ng loob noong mga panahong malungkot na malungkot siya. Totoo ngang di biro ang COVID nineteen.
Walang anuman po, Miss Jean. Ginagawa ko lang ang trabaho ko at masaya akong nakatulong ako kay Ma'am Belinda.
O sige, aalis na ako, Nurse Joy. Ngayon kasi ang labas ni Mama. Magaling na siya sa COVID nineteen. Maraming salamat ulit sa'yo. Isasama namin sa aming mga panalangin ang kaligtasan mo, Nurse Joy. Palagi kang mag-iingat, ha?
Magandang umaga, Joy. Uuwi ka ba sa inyo? Kamusta na sa ospital na pinagtatrabahuhan mo?
Magandang umaga din po, Aling Marites. Maayos naman po sa ospital. Dumarami na rin ang gumagaling sa virus. Natutuwa din ako at maging kayo'y sumusunod sa ating minimum health standards.
Naku, oo naman, Joy. Totoo pala ang COVID nineteen. Dapat kasi di na ako nakikinig dito kay Lolita sa mga chismis na nasasagap niya. Ito nga at palagi na ako naka-face mask at di na ako nakikihalubilo sa maraming tao.
Tama yan, Aling Marites. Sa pamamagitan niyan, makakatulong kang mapahinto ang pagkalat ng virus.
Oo, Joy, makakaasa ka. Sasabihan ko na din ang ating mga kapitbahay.
Sige po, Aling Marites. Salamat at mag-ingat kayo palagi. Ngayong panahon ng pandemya, natuto tayong kumonekta sa iba. Natuto tayong magtrabaho ng hindi kagaya ng dati at magmahal ng walang katumbas. Hindi man natin ito inaasahan, basta tayo ay magtulungan, lahat ay makakayanan.
Resbakuna na! At may kasangga na ang